Maayong kinabuhi sa inyo mga kaitlog, another day, another stress life na naman tayo. Welcome pala sa aming pinakaunang video. Mag-Inilonggo na lang gani ta kay di ta katarong magtinagalog. So sa mga napansin nyo, may mga itlog kami nga ginapanahog kay ara ipapiso naton. Sali na kamo to kay ari naman kamo di katan-aw, di ba? So ang una naton nga himuon diri mga kaitlog kay syempre klasipayon para mabalaan naton kung may ara sang crack or nipis ang itlog. Parehas sini, nipis kag crack. Kalain na bi kung muna nga itlog ang imo i-loading mga kaitlog. Dako gid nga chance nga malugi ka. Parehas sa tong libo-libo mo nga gasto sa iya, pero sa iban gyapon siya. Ay sus! So ari na mga kaitlog, kung napansin nyo, nagabihan na ta kay syempre nagpaway anay si Maninoy. Kay para magbalik energy ba. So pagkatapos paway ari na, ginaplastar na nato ng mga itlog kay para ready to butang na sa screen. Tapos gali butangan pa naton sang number o ang adlaw kung kasano naton i-loading ang mga itlog. Para sini, 28 sang April. Kag ang purpose gali sini, karon lang, kapoy pa explain. Ay, manyapon galitanay ninyo mga kaitlog. Kaon-kaon lang, kay karon mabirada naman ta ninyo. So ari na mga kaitlog, ginabirada na naton ni butang sa screen or ginaloading na naton. Kag ang kada screen gali mga kaitlog, ginabutang lang namon mga 110 or 120, why na nalipat ako, basta mo na to.
Loading na guys, loading ta, papiso. Oh.
Ari na gid. Ari na gid ang una-unang screen nga ibutang sa incubator mga kaitlog. Ari, sureball, nagtingala ka gid. Arang sa taas, pizza 13 na sa papiso gyapon, pero lainanay lang gid sila adlaw. Ay, explain ko pagali ano purpose ng number mga kaitlog kay balan ko man nga gat ngala na kamo kagahulat gid kamo. Ano purpose ya? Daw lawlaw kabi. Joke joke. Amo na ang adlaw kung kasano namon siya giloading mga kaitlog. So 13 siya giloading kag 28 na subong. So 13 to 28 equals 15 days na ang itlog nga na mga kaitlog. So panos na siya. Joke. Pero papiso gyapon to mga kaitlog. Kag mga kaitlog, waay namon na ginabutang lang mga itlog sa incubator tapos waay na dayon himuon. May process gyapon na siya para hindi mabulok ang itlog para gapatuloy gyapon ang pagdevelop sang piso sa sulod. Pero sa part 2 nyo na siguro makita.
So guys,
So i-time lapse na lang nato na dire mga kaitlog kaya kadugay-dugay gini matapos ka process ni. So enjoy na lang kamo sa pagtan-aw kag ang amon ginahimo dire.
Bruh.
Okay.
Wala, Gamay ka nito.
Gamay
Ah, baby, come on! Oh, oh, oh. Uy! Nakawasak nito. Nabangga niyo. Okay na? Okay na ba? Okay na. Okay na. Grabe.
Sige, butang na din. 49.
Final.
Ay salamat, tatapos na gid ang atong loading mga kaitlog. Kina-incubate na naton ang itlog ni Maninoy. <laughs> Joke. Pero hindi pa nagdidiin ang hawakasan naton diri mga kaitlog. Tong gihambal ko gina, damo pa ni siya process. Kaya mag-follow ka na kung gusto mo pa makita ang kalabasan ng atong itlog hasta magbuto o magpiso na siya. Kaya see you soon. Salamat sa pagtanaw mga kaitlog. Have a nice day.